Magpakulo ng tubig.
At syempre, antayin lang natin kumulo. Ngayon kumukulo na siya, patayin na natin ang apoy. At ating tanggalin sa kalan. Tapos saka natin ibuhos ang sago. Antayin lang natin siya ng fifteen minutes. After fifteen minutes, balikan natin siya. Siyempre, hindi ko siya hinalo. Ayan na siya after fifteen minutes. O, kita nyo naman. Medyo naluto na siya. And then, tapos alisin natin yung tubig. At ating muling isalang sa kalan. At dagdagan uli natin ang tubig. Buhayin uli natin yung apoy. At another ten minutes. Kumukulo na and then pahinain natin ang apoy. Another five minutes. Ayan na siya. At ating ibuhos na sa strainer. Perfect ang ating sago. Ayan, ang ganda ng pagkaluto niya, oh.